May ispatan na tayo mga kamaster, no? So puntahan natin.
Target lock.
Pili ka lang. Oh, nahulog na. Oh, nahulog na. Mali kasi nabili ko eh. O, pili ka lang dyan.
Ano ba yun, Pap?
O, ayan. Pili ka kung anong gusto mong number. Ay, anong kulay. O, ayan. Buksan mo. Ayan, o, may free na yan, ha. Ano yung nakalagay dyan? <laughs> Ano nakalagay?
<laughs> Tentakal na bigas?
<laughs> Ayan, o. 10 takal na bigas, plus 100 pesos. So, may bigas ka.
Salamat po, Pap.
Ito. Halika dito, Paps. Oh. Paps, oh, may bigas ka, Paps. Oh, Paps, oh, may bigas ka, ha. 10 takal, ha. <laughs> Oh, tina mo. Oh, 1. Oh, may bigas ka na, Paps. May pansahin ka na mamaya. <laughs> Paps, ano yung nakalagay doon? Ano nakalagay? 100. Oh, may dinosaur ka pa, oh. Oh, may pangano ka sa ano mo. Oh, saan na yun? Souvenir mo. So, may 100 pesos ka, di ba? Ah, 100 pesos. Congrats! Ikaw yung unang-una kong <laughs> na ano yun, aktuan. Inyo, Paps, ha? Ano pangalan mo, Paps?
Agosto po, sir.
Augusto. Saan ka nakatira ngayon?
Antipolo?
Ah, ang layo nun. Antipolo.
Ano ba? Nag-vlog ka rin?
Oo, meron.
Ah, stick. Ay,
Style ko lang talaga yung borso. Para lang maano lang kita makausap. Kasi, yun talaga ano ko niyan eh.
Dali ah.
Oh, thank you, Pops. Thank you.
Sige, may pangsahin ka na mamaya. <laughs> Dahil dyan, may additional kang 1 kilong bigas. Ito. Sobra namang tali. Buksan na natin to. Matagal eh. Ah. 1 kilo kang bigas.
Okay. Thank you, Pops.
Eh, sige. Ingat sa pagdadrive ha.
Sige po.
Ilan na anak mo?
Lima, Pops eh.
5?
Lima.
Oh. Malalaki na.
Yung apat, pero yung bunso ko, maglilima.
As, nangungupahan kayo.
Nangupahan.
Ah, mahirap talaga, no? Yung misis mo walang trabaho?
Tupad ko. Wala eh.
Ay, ikaw lang talaga kumakayod. Sige.
Sige.
Thank you, thank you, Pops, ha. Shoutout sa'yo, Pops.
Thank you, Pops. Thank you.
Okay, okay. Ingat, ingat. Ingat, ingat.
Yeah.
Maraming biyahe.
Ha?
Maraming biyahe.
Marami pero malalayo.
Matumal. Ah.
Talo.
Mga 2 digit. Ah, mga ano rin, oh. Kaya nga.
Pamuntinlupa, puro pa abono halos. Sa Imus, Cavite.
Cause pick up, malalayo rin.
Ha?
Pick up.
Oo.
Talo.
Talo. 4 kilometer.
Kaya nga.
Oh no! Kilometer.
Nako. Minsan pa naman, nagbabago yan.
Ha?
Kala mo nasa 1 kilometers lang.
Pero,
Pero pag pinindot mo na, mga 2 o 3 yan. <laughs> No?
oo nga, ganun nga, madaya nga eh.
Kaya nga eh.
Na ito mga kami nilalamove eh.
Oo nga eh. Paps, okay lang, Paps. May papabukas ang itlog.
Ha?
May ipapabukas ang itlog.
Itlog?
Oo.
Sige,
Okay na sa'yo?
bubuksan ko.
Oo. Ito, Paps, oh. Nagkanda ano-ano na eh. Ito, Paps, oh. Mahirap buksan to eh.
Oh?
So, mamimili ka lang dyan, Paps, kung anong gusto mong kulay na, anong gusto mong kulay.
Itlog.
Kada isang ganito, may bigas.
Bigas.
Tsaka may price.
Ah.
So, mamimili ka lang kung alin gusto mo dyan. So, meron nang nauna kanina eh. So, ikaw yung pangalawa ko. So, pipili ka lang dyan anong gusto mong price.
Ito na lang siguro.
O, buksan mo kung anong price. Baka ano yan? Ano nakalagay?
5 takal ng bigas plus 50 pesos.
<laughs> Ay, 50 nakuha mo?
<laughs> Oo.
Mahal mo naman, Pops. Sa'yo na yan, Pops. Souvenir mo na yan. So bibigyan ko tayo ng 5 takal na bigas.
Thank you. Ah.
Tapos plus 50 pesos. Wala, 50 pesos nakuha mo. Ganun talaga. <laughs> Wait lang ha.
Ito, Paps, oh. Ito yung bigas natin, Paps, eh. So, bibigyan kita ng 5 takal, no? Ayan, oh. So, ang takal <laughs> natin ito lang.
Seryoso.
<laughs> Eh, di ba 5 takal? O, sige, lagyan natin 5. Isa.
1, 2, 3, 4, 5.
Dalawa. Tatlo. Apat. So, 5. 5 takal. So, nakalagay lang kasi doon 5, di ba? So, yan. Tapos, may 50 pesos ka. Yun ang nabunot mo eh, sayang.
Kaya nga eh.
Ayan talaga.
Eh, pwede na yan. At least meron.
Oo, pwede na yan. Pangkain.
Oo, mahalaga meron.
Oo, ba, at least meron.
Thank you.
So, ngayon, dahil <laughs> yan, 5 takal lang nakuha mo, may 1 kilo ka pang bigas.
Yun, may promo pa.
Para mamaya, may pansaing ka na.
Yun.
Ayan.
Tama.
Thank you. Sige, ano mo na yung itlog ko ha.
Oo. Oo.
Souvenir mo na yan sa akin.
Oh, thank you, thank you. Ingat.
Yeah. Sabi nga kita ng sticker, Paps.
Ay, oo, sige.
Ayan oh.
Yun.
Taga saan ka nga pala ulit?
Baras ako eh. Baras Rizal.
Ay, ang layo.
Oo.
Oh, ganun. Grabe. So, may drop off ka dito?
Marilaki.
Kaya ka nakapunta? O pag ganun-ganon ka, kaya nakapunta rito?
Hindi, ang binabiyahe ko lang, Marikina, Antipolo, Pasig. Mga ganun.
Ah, hindi ka na pupunta ng Quezon, Malabon, Novaliches, tsaka Commonwealth.
Naumay na ako sa biyahe, layo ng biyahe. Inuuwian ko pala, layo na eh. Eh, wala namang booking dun eh.
Ah, ganun.
Bumababa pa ako dito sa, ano, Antipolo.
Sa bagay, malakas naman Lalamove sa Rizal, eh, no?
Oo, kaso nga lang, ang dami namin nag-aagawan, kaya bumababa ako pag ano. Kuha ako ng booking galing Antipolo simbahan pababa.
Ah,
Dito na ako.
sa bagay.
Pagka pauwi na, kuha na lang ako pa Antipolo, tas uwi na rin.
Layo, Baras, no? Grabe. So, nakailang biyahe ka na?
Ano pa lang, 5.
Ah, 5. Oras ka nagsimula?
Mga alas 10.
Ah, medyo tanghali na rin.
Oo.
Alas 10.
Oo, kasi inaano ko yung asawa ko, inahatid ko rin.
Ah, sa umaga.
Oo, sa Robinson Antipolo nagtatrabaho.
Ah, dyan sa may taas. Or kasi palengke ito, di ba?
Oo, sa taas. Oo, yun.
Ah, sige.
Oo. Thank you.
Okay. Ah, ulit nga pangalan mo.
Thank you, Paps. Ingat. Oh, June.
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 Yun, June.
Ah.
Shout out sa'yo ka, June.
Thank you, thank you.
Sige, sige, sige.
Oh, ingat, ingat.
Kahit pa paano, may tulong na rin. Malakas biyahe, boss. Malakas biyahe.
Wala.
Nakailan ka na?
Dalawa pa lang.
Ah, bakit tanghali ka na lumabas?
Oo, kakaano ko na na.
Ah, kaya pala. Boss, pwede pasuyo? Okay lang sa'yo?
Oo.
May papabukas lang ako na itlog. Okay lang sa'yo?
Saan, saan?
Eh, dito.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kukunin ko lang ha.
Ah, sige.
Tatabi ko lang.
<laughs> Pipili ka lang yung kulay na gusto mo. Kasi katumbas nito, may bigas ka may uwi.
Ah.
Tapos may premyo kang naka, ano rito, na makukuha mo. So, pili ka lang number dyan kung anong gusto mo.
Pili lang. Okay.
So, yan na yun, final na yan.
Ah,
So, buksan mo ngayon. Ano nakalagay?
20 takal na bigas plus 50 pesos.
Oh, 50 pesos na nakuha mo, sayang. O, may ano ka pa, ha? May palaro ka pa sa... May ano ka ba?
Meron, sir, isa.
<laughs> May premyo ka pa. So, bibigyan kitang bigas, no? 20 takal, no? So, wait lang. Ay, dito na yan. So, ito, boss, oh. Ito. So, ilan ang alaga ito? 20? So, <laughs> 20 yung manalo natin, 20. <laughs> Ayan, dali ha. O, ayan, o. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Ayan, boss. Ayan, master, oh. 22, ha. So, kapos anong magkano?
<laughs> 50 pesos.
50 pesos lang. Yun lang nakuha mo, eh. Wala tayong magawa. Eh, ganun talaga. Souvenir mo na sa akin yan.
Ay, salamat.
So, bigyan kita 50, no? So, dahil dyan, may additional ka isang kilong bigas. Ayan, oh. Ayan, para mamaya, may bigas ka na mamaya. May pangsaing ka na.
Thank you, sir.
Dalawa, ilan na anak mo?
Isa pa lang, sir.
Ah, nangungupahan ka, master?
Ay, hindi.
Ah, may sarili kayong bahay.
Ah, biyanan ko lang.
Ah, mas maganda, at least di ka na umuupahan. Meron kasi pag umuupa eh. Kumbaga, palipat-lipat kayo ng bahay, mahirap yun.
Oo.
So, ayan o, yan ang napanalunan mong araw na to. <laughs> Ayan. Eh, thank you, master, eh. Shoutout sa'yo nga pala ang pangalan mo.
Marco, sir.
Marcos, shoutout sa'yo, Marcos, ha. So, saan ka na uwi ulit? Saan ka na uwi ulit? Nakalimutan ko.
Ah, sir.
Saan ka na uwi?
Diyan po sa ano, Antipolo.
Ah, sa Antipolo. Kanina may nakausap ako, Baras naman siya. Ah, ganyan din.
Layo.
Eh, bigyan ko na rin siya eh.
Going Antipolo lang, sir.
Oh, sige, ingat ha.
Ah, sir, salamat.
Isa lang buhay natin.
Thank you, sir.
Kailangan, alerto ka dyan. Wala, sa mga truck-truck, huwag kang sisingit.
Talaga.
Mas madadali tayo dyan. Eh, ingat!
Thank you, sir.
Eh, thank you! Ha?
Itlog.
Magluluto tayo ito, Paps.
Hindi. Pipili ka ng itlog ko. <laughs> Dalawa na lang to eh. So, pipili ka dito kung anong tipo mong kulay. Kasi bawat itlog may presyo, may price, saka bigas. So, pili ka na ng isa. Dalawa na lang eh.
Hindi ka totoo.
Oo, totoo yan. Kaya pili ka isa.
Ito na lang, dilaw.
Yan na yung final na yan.
Oo, dilaw.
O buksan mo.
KD,
Dalawa na lang yan eh.
KD.
So, yan. Yan ang ano mo. Ang price mo. Ano nakalagay?
50 peso, tsaka 2 kilo, 20 kilos na bigas. Tama ba? Takalan?
O, 20 takal na bigas.
20 takal.
<laughs> Plus 50 pesos.
<laughs>
So, yan ang premium mo ngayon. De sa binuksan mo yan, yan yung laman ng itlog.
Uy, premyo ko.
So, bibigyan kita na ngayon ng bigas.
Uy, thank you, Paps.
Para may pangsaing ka.
20 takal lang. <laughs>
<laughs> Eh, wait lang ha.
Nag-vlog ka, Paps?
Ay, live tayo eh. Ano na yan?
Vlogger ka pala, Paps, ha?
Bali, isa na lang eh. Wait lang ha.
<laughs> Vlogger. Gulat ako, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
<laughs> Eh, tinan mo.
Akala ko siya. <laughs> Ala, 20 takal lang bigas.
<laughs> Ayos ba? <laughs> Ayos ba? <laughs> Well, meron kasi sa palengke yung ano eh, pumesto may ano, pangupahan ka pa eh, magrerenta ka pa eh.
Ay, ito na ano, ano. <laughs>
<laughs> Eh dito, <laughs> kikita ka na.
20 takal na bigas, ano.
<laughs> Ilan na ka lang eh? 20.
20 takal.
O, oh, yun ha. O, isa.
Isa. <laughs>
Dalawa. Tatlo.
Apat.
Apat. Lima.
<laughs>
Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. So, kasya pa naman, no?
Kasya ba yan, Pop? <laughs> 20 takal talaga yun.
Ayan.
Nagulat ako. Akala ko 20 kilo eh.
O, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, o, 20.
<laughs> Siyam. 20. Ano, may bigas na, Pops, ah.
O, may pansahin ka na mamaya.
Hindi pa, papamigay ko rin sa iba, Pops.
<laughs> Ayan, o.
Pagdadaan, Pops. Papamigay ko lang din yan.
<laughs> May pangsahin ka na mamaya. So, may price, di ba? 50 pesos, 50 pesos.
Oh, Pops, 50 pesos, Pops.
Ayan, presyo mo.
<laughs>
So, ngayon, may 20, may 50 pala, hindi 20.
20, Pops, 20, 20, Pops.
Ayan. So, ayan, presyo mo yan.
Thank you, Gulat sila Tago.
<laughs> Gulat ko, alam mo sino, no?
<laughs> Yun, thank you, Pops.
<laughs> Ito yung ano ko. Yung sticker ko.
Ah, follow kita, follow na lang kita, Pops.
Oo. So, dahil dyan,
Tata the Messenger, Pops.
may additional kang 1 kilong bigas.
Uy, thank you, Pops, thank you.
Ayan.
<laughs> Yun.
Ayan, may 1 kilong bigas ka pa.
Thank you, Pops, thank you, thank you.
At least, hindi ka na pupunta ng palengke o tindahan para bumili.
Oh.
May pansaing ka na.
<laughs>
O, pangalan mo, Master?
Richard.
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 Saan ka natira ngayon?
Buntong Palay ako, San Mateo.
Ah, sa may taas.
Oo, oh, sa may taas pa ako.
Dati dun kami nakatira. Sa may Buntong Palay.
Oh.
Hindi lang sa may Modesta.
Modesta Village, oh.
Yung may pag-akyat mo may barangay hall.
Ah, okay, dun lang.
Yung pababa kas paakyat. Dun dati ako nakatira.
Mm. Malapit kami ron.
Oo, kasi Buntong Palay. Ay, oh, dun ba daan?
Oo, dun may daan din doon, papunta ron.
Kasi shortcut yun, San Mateo, di ba?
Oo.
Papalabas. So, ano nga nga, shout out nga sa pangalan mo ulit. Nakalimutan ko.
Richard po, Richard.
Ayun, shout out sa'yo, Boss Richard, ah.
Thank you, shoutout, Pops.
So,
Salamat, maraming maraming salamat. Maraming salamat, maraming salamat.
may ano ka ba? May pamilya ka na?
Meron, Pops, may dalawang anak na ako.
Nangungupahan ka?
Hindi, may sarili naman kaming bahay. Kaso sa nanay ko yun.
Ah, ganun talaga, no?
Oo, sa nanay ko yun.
Kapag bago talaga ng pamilya,
Hirap talaga ang buhay. Kahit balo na lang, kahit minsan nakakauwi ako alas 2, alas 2, alas 3. Biyahe pa rin kahit mga 700, 600.
nakailang biyahe ka na?
Baka kalabas ko lang, naglaba kami.
Ah, naglaba?
<laughs> Naglaba kami ng misis ko eh.
So, naglaba sa ano?
Naglaba kami sa bahay lang.
Akala ko doon ko sa ilog naglaba.
<laughs>
<laughs>